Pag tayo, tayo po kayo dyan, ma'am. Pagbaba ma'am, ganun din po mamaya ma'am. Pagbaba po mamaya, ganun din. Tayo muna sabay higa.
What's up, what's up, what's up guys? Tapos na naman ang dose oras natin duty guys. Uh, sideline na naman tayo nito. Para may pambili tayo ng uh, ulam tsaka bigas. So ito guys, nagbukas na tayo ng uh, apps natin kay Angkas. At may pumasok na. Ito may pumasok na, kukunin na natin guys. Pick upin natin sa may uh, subdivision dyan, sa may tapat lang ng ano, malapit sa Lumiere. So punta na natin guys. So dahil nga Biyernes, expected na yan, napaka-traffic kahit saan ka magpunta nito. Talagang napaka-traffic na nadadaanan natin. So yun guys, mag-U-turn lang tayo dito tapos uh, punta na natin yung uh, C S natin. Malapit lang dito yun sa uh, pinanggalingan ko. So nandito na nga tayo. Dito tayo sa may labas ng uh, dito tayo sa may labas ng uh, subdivision. So tatawagan natin muna siya kung nasaan siya.
Hello ma'am, uh, good evening po ma'am. Angkas po ma'am. Bali, nasa loob po kayo ma'am? Ah, okay ma'am, sa labas na po pala. Sige ma'am, punta po ako dyan ma'am.
So ayun nga, wala si ma'am sa loob, kaya hanapin natin dito sa labas. Uh, sinabi niya kung nasaan siya. Punta na natin guys. Dapat ganito lang kalinis yung daan, no, para suwabe yung biyahe. Para mabilis lang tayo makakuha ng uh, pangulam natin. Nakikita nyo naman yung paligid, oh, napakaganda tingnan at napakaliwalas, walang traffic. So sana lang tuloy-tuloy lang ganito. Kaso Biyernes ngayon talaga sigurado matatraffic tayo nito. So nandito na nga tayo sa sinabi ni ma'am. Hintayin na lang natin lumabas. At syempre, ititext na rin natin si ma'am para alam niya na nandito na tayo at para makasakay na siya kagad at na makauwi na siya sa kanila. Habang naghihintay at palabas na si ma'am, ilalabas ko na rin itong uh, extra helmet para sa kanya. Saka syempre nakaready na rin yung uh, para ipasuot natin bago natin pasuotin ng helmet. So, andito na yung pasahero ko. Andito na si ma'am. So bibigyan natin ng uh, helmet. Ayan, pinapasuot ko na sa kanya. So ayan, sampa na ako para ready na. So ayan, aakyat na si ma'am sa likuran ko para makalis na kami. So alanganin lang si ma'am kasi mataas yung motor ko eh. Nahirapan lang siyang ano, umakyat. So kaya ayan oh. Kaya bababa siya ulit kasi hindi siya makasampa.
Kaliwa po muna. Opo, sampa. Pag tayo, tayo po kayo dyan ma'am. Pagbaba ma'am, ganun din po mamaya ma'am. Pagbaba po mamaya, ganun din. Tayo muna sabay higa.
Po. Okay na po.
Ayan, nakasampa na si ma'am. Alis na kami. Tinatanong ko siya kung saan ang mas magandang uh, pwedeng daanan para mas mapabilis kami.
Dito na po tayo daan, ma'am.
So ayan guys, uh, dinaan ko si ma'am sa kung saan mas mabilis. Nag-shortcut kami dito sa may uh, patawid ng Kalayaan sa may uh, Makati na ngayon ay uh, Taguig na.